Kaugnay pa rin po ng nangyaring malakas na lindol na yumanig po sa Mindanao, makakausap po natin ang isa sa naapektuhan po ng naturang lindol na si Leo Digaria Navarro, Ayad ng Tandag, Surigao del Sur. Magandang umaga po sa inyo. Dayan Kirar po ito kasama si Audrey Gorriceta.
Pahiloma na ay din ha, kay di mabati diri. Pahiloma. Oh.
Ma'am, magandang umaga po sa inyo.
Hello ma'am, good morning. Mm-mm. Medyo maingay lang kami dito kay may mga bata dito, may mga sanggol.
Mm.
Halo-halo lang kami.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Okay, ma'am, kakamustahin lamang po namin kayo. Kamusta po kayo ngayon? May mga nararamdaman pa po ba kayong aftershocks dyan sa inyo pong lugar?
Paminsan-minsan na po, paminsan-minsan, pero hindi pa kami bumababa kasi
Mm-hmm. So, hindi po.
actually,
Sige po.
ano, sabi kasi ng ano dito na mag, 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 mag-ingat-ingat pa rin kami daw from time to time kasi di daw nila madetect kung, kung lalakas or ano.
Mm-hmm.
Kaya naninigurado na kami dito kasi yung bahay nga ni namin po ay nangabagsakan na.
So,
Kami, katulad ako, di kami makauwi ng bahay kasi bumagsak na yung bahay namin. Nakalubog na sa ano dagat.
okay. Nung nangyari po yung malakas na lindol, ma'am, kayo po ay nasa saan?
Sa bahay.
Ah, okay. So naramdaman niyo po talaga yung pagyanig po dun sa inyong tahanan. Ngayon po, ma'am, kayo po ay nasa evacuation center po?
In, actually po, hindi naman evacuation center to. Kasi ano, dito kami sa mas mataas. Kasi yung evacuation medyo mababa, pero magpunong-puno na.
Mm-hmm.
Kaya dito naman kami sa bundok. Marami rin kami dito. Ilang pamilya ba to? Oo.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Pitong pamilya kami, pito.
Mm-hmm, mm-hmm. May naka, uh, nakakuha na po kayo ng uh, tulong at assistance po mula po sa lokal na pamahalaan o maging po sa national government, ma'am?
Oo. Wala po.
Mm-hmm, mm-hmm.
Kasi yung una, unang araw, bumakwit kami doon sa may Sursico. Di sa may Sursico kasi mas medyo mataas-taas doon. Pinagsusulat yung aming mga pangalan, pero wala naman kaming natanggap na tulong kasi ang sabi daw ay nililista lang namin ng ano, ang mga pangalan ng mga tao na bumakwit dito. Yun lang ang sagot ng ano, gwardiya.
Mm-hmm, mm-hmm. So kayo po ay residente po ng Tandag, Surigao del Sur, ma'am.
Yes, ma'am.
Okay, okay.
Oh.
Alright. Um, ngayon po, ano po ang uh, sitwasyon niyo po dyan? Kasama pa po yung iba pong ninyong mga, um, sabi niyo po parang mga around seven families ang kasama niyo po dyan sa mataas na bahagi po ng lugar na yan. Kamusta po ang inyong lagay dyan ngayon?
Wala nga kaming mga bigas dito.
Mm-hmm.
Oo. Nag-aano-ano lang kami dito kung ano-ano na lang. Yung iba naman bumababa, bumibili ng ano. Eh, di rin sila handa rin eh. Kaya biglaan, biglaan rin kasi yun.
Kaya hati-hati na lang kami dito kung ano na lang mayroon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Sige po, iating pong ipararating po sa kinauukulan yung inyo pong sitwasyon dyan sa Tandag, Surigao del Sur, kasama pa po yung ibang pamilya. Ang aking pong kasamahan si Audrey, baka nais rin pong uh, may makausap po kayo.
Okay, uh, Ma'am uh, Leo Di Guardia. Ma'am, again, pitong pamilya pa po dyan. Nasaan po kayo eksaktong lugar?
Dito po kami sa may ano, sa may tower, tower ng ano, Baix. Oo, tower ng Baix. Dito kami sa, kasi wala namang exact na address dito. Kasi ito po ay Kanyugan, Kanyugan dito. Walang mga ibang mga bahay, tatlong bahay lang dito. Ang exact address dito, ano, sa tower, may Baix. And
Ah, ah.
Mm.
then, ano, sasalubungin na lang po sakali na mayroong mag, ano, uh, sasalubungin na lang namin sa baba ng, ng kalsada kasi dito kami sa ibabaw.
Mm.
Okay, kung nasa ibabaw, mas ligtas, sa palagay niyo po, mas ligtas dyan, ano? Ano pong barangay po ang nakakasakop dyan, ma'am?
Tilahi.
Again, ma'am?
Barangay Tilahi po.
Kilahig.
Oo, Tilahi.
Mm. Ulitin ko lamang po, ah, simula na mangyari po yung lindol, wala pa kayong natanggap na kahit anuman tulong mula sa lokal na pamahalaan.
Wala po, wala pa.
Mm. Okay. Kung mananawagan po kayo ngayon, ano po yung inyong mga pangangailangan, ma'am?
Kailangan sana, sana namin po yung ano, yung bigas at saka medyo kahit dilata na lang.
Mm-hmm.
O kung ano-ano na lang po ang tulong, ano pwede nilang maibigay, okay lang sa amin.
How about po yung ano, pagpapagawa muli dun sa na-damage ninyong tahanan?
Number one talaga po yung ang problema namin kasi pagkawala ng ano, di rin kami makakauwi yung bahay ko. Kaya uh, ano, pwede ipadala ko ngayon yung picture na, na, na ano, yung na, nawasak talaga na nasa ibabaw na uh, nakalubog na sa ano, dagat, ano, sa tubig.
Mm-hmm. Okay, pero ma'am, nasubukan niyo na po bang makipag-ugnayan sa mga barangay officials ninyo dyan? Bakit walang nakakarating na tulong?
Wala pa po kasi po. Ah, kahapon, sumaglit ako doon sa barangay pero nakakandado, sarado. Kasi wala naman yung, walang nag, ano, nagsasara ang mga ano doon. Yung nakasarado pa.
Aha. Okay, yung lugar niyo po ba medyo may kalayuan pagdating sa kabihasnan o sa bayan?
Hindi naman po masyado. Kaya lang mas mataas talaga dito yung pinupuntahan namin, mas mataas konti kaysa doon sa bag. Ah, wala naman kaming evacuation center dito kung sa eskulang or sa, sa yung Kapitolyo kasi mas mataas-taas yung sa Sorsiko.
O mamimili na lang yung mga tao kung saan nila gusto muna mag-standby, mag, ano, mag, mag, mabakwit muna pagsamantala. Yun. Pero wala kami talagang exactly evacuation center pa.
Mm. Okay, Ma'am uh, Leodegardia, no, mara- ah, maraming salamat po sa pagpapaunlak ng panayam sa amin. Pero mag-ingat po kayo dyan. Susubukan po namin makipag-ugnayan sa inyong lokal na pamahalaan po para maabutan din kayo ng tulong at mga inyo pang mga pangangailangan. Muli, ingat po kayo, ma'am.